Hello guys! Good morning everyone! Ayan, katatapos lang namin ni Maya na mag-exercise. Tapos na siyang maglaro. Tapos na rin ako mag-exercise. So, bago kami aalis, bago ako aalis, maglagay muna ulit ako ng higaan kasi gusto ko muna mag-stretch, stretch. Pero nakabihis na ako guys. Maglagay na ng aking higaan kasi maghiga-higa muna ako sandali bago kami mag-almusal at bago aalis. Say bye! Tapos si Maya malaro ulit, ulit, ulit. O maglaro ka na ulit. Abang andito pa si Mama. Mm. Ooh, galing na. Good job. Good job ang love ni Mama. Good job. Ulit, ulit. <laughs> Kiss mo si Mama, be. Kiss Mama, love, love, be. Kiss Mama, be. Kiss Mama. Uy, galing na. Ooh. Sige. Bigyan ko muna siya ng oras, guys. Nag, nag, nag ano na siya kanina, nag, naglaro na siya kanina. Ngayon, laro ulit siya. Laro ulit bago mag-breakfast, bago kakain. Ay. <laughs> Galit. Talaga may participation si Mama. Aray, kuro, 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 kuro. Sige, sige. Hila, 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 hila. Mm, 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 mm. Sige, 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 sige pa. Laro pa more. Lablab mama, be. Lablab. Puro na lang hyper, hyper si Maya. Hindi man lang magpalablab kay mama. Aray, kuro, kuro, kuro. Oh, galing na. Wala na, wala laruan. <laughs> Ay, <laughs> nakita. Galing na. Uwa. Galing na. Good job. Ang galing ng lablab ni mama. Ang galing. Hanap niya. Uwa. Matamaan ako. Matamaan si mama. Galing na.
Dalian ba, mag-breakfast tayo? Aray ko, aray ko. Ay, galing na! Ay, ang galing naman ng love-love ni Mama. Ang galing, ang galing talaga ng love-love ni Mama. Ay, oo. Kunin mo ah. Tingnan nyo guys kung gaano katamad oh. Maaabot niya lang ipapakuha pa sa akin. Hmm, sumusobra ka na ha. Maaabot mo na, ipapakuha mo pa kay Mama.